Good day, everybody! Samahan nyo kami ngayon. Siyempre, sa Jollibee. First time ni Jonathan pumunta sa Jollibee. At ngayon, first time niya sumakay ng tricycle. Medyo nasusuplado lang siya ngayon <laughs> habang sumasakay kami ng, sa tricycle kasi napakainit ng panahon.
No, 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 no.
Binito ay nasa kanto lang ng dito lang sa Buhay na Tubig, kaya malapit lang talaga doon sa bahay na tinutuluyan namin.
Dede.
At ngayon, super excited siya kumain sa Jollibee.
Dede.
Siyempre, ang aming kakainin ay ang Chicken Joy. Order na kami ng one bucket of chicken. Tapos, ayan, ang meal na may four spaghetti and eight pieces of chicken ata yan. Tapos, syempre, may rice na din. Kaya, ayan, medyo bitin pa nga ang chicken. Pero, na-enjoy pa din naman kahit papano. Ito talaga ang namimiss namin pag uuwi ng Pilipinas.
Good night.
At talaga, syempre, hindi, hindi pwedeng mawala ang hindi kakakain sa Jollibee.
Good night. Good night, everyone. I love you.
Syempre, meron akong istorbo dito sa tabi ko na nangungulit habang ako ay nag-voice over. Syempre, kinain ko din ang peach mango pie na napaka sarap.
Hello, everyone.
Pero medyo maliit na din ang size. Pero sulit pa din naman ang pagkain namin.